Ano, parang nasa Vigan ako, master.
Sheda!
Meron na tayong laba. Laba na.
Tara, master. Anong pangalan nan? Alam mo saan yun? Oo, man, may dadaan, oh.
Uy, pili kayo saan? Saan ba masarap?
Tara, samahan niyo ako mga idol. Puto bongbong.
Ate, anong bestseller dito?
Puto bongbong tsaka bibingka. Uy, yan na. Tingnan mo.
Saan ba?
Ilalagay ko kasi sa ano eh. Alkansya yung mga
Madam, kaya kayo, madam. Yes, madam.
Makalwal na lanin eh, ma'am. Baka wala na paglabas.
Yes, ma'am. Yes, sir.
Yes, ma'am. Bibingka puto bumbong.
Mini.
Yes, po, bibingka. Ate, saan tayo?
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam yung masarap.
Ito, saan ba? Anong saan ba?
Madam, kaya kayo, madam.
Ang cute.
Madam, kaya kayo.
Ah, dito tayo.
Saan?
Yan.
Yes, amen.
Kwento. Sabi yan.
Kwento.
Uy, gusto mo dun na. Ikaw ah.
<laughs>
Oh, loko.
Popost ko yan gabi, mamaya.
Ikot muna bago mag-decide.
Oo nga. Ikot muna tayo.
O, ayan o, kwento.
Okay na to, 2 minutes?
Sige pa, 5 minutes. Ang ganda nga ng ano ko dyan eh.
Uy, gagi, wala akong ano.
Uy, oo nga. Ay, yung ano mo, hood. Gusto ko yung ano, yung tawag dito. Simbahan ng Angeles.
Wala na.
Yan.
Where?
Gusto mo ba ng flowers? Man. <laughs>
Nasend mo kay Jay. Dito, dito, dito.
Gagawin ko siya. Pwede kong i-video akong ginagawa.
Ayan. Ano yung, asan ba yung Ah, ito yung puto bumbong.
Puto bongbong.
Eh, hindi ko na tuloy-tuloy to. Eh, parehas naman yung sa
Sige na kasi. Wala na naman kasi kang self.
Ay, Philip sir.
Ay, pinagsama niya sa isang ano.
Ano naman?
Kaya mo kami libre.
Naka-order yan.
Ay, hindi ko mababidyo mo.
Ah,
Kaya sasabihin ng makanya. Kaya ka mama din na. Kaya ka mama. Okay na.
Yung isa walang nyog. Atin yun yung walang nyog. Tapos yung isa take out. Tapos special na. Nakakain na ba kayo?
Ako bibingka. Pero may bibingka pa. Oo nga.
Ma'am, di ko na isasara to. Huwag yung isara na.
Ma'am, may kutsara dyan sa may pink.
Tingin nyo, walang nyug yung sa amin eh.
Sa amin to?
Oo. Doon tayo, hindi upuan dyan. Kuha kami ng kutsara. Yung bibingka yung
Ma'am, ano yung nangyari? Sarap. Yan. Kain tayo, master.
Ano yan?
Puto bongbong, master. Ngayon ko lang ito natikman. Ang sarap. Dito sa Angeles. <laughs>
Tikman mo.
Wait lang, lalagyan natin. Wait lang. Ah, master. Grabe, sarap.
Si OA.
Dito lang sa dito sa ano.
395. 395.
Kayabe tayo naman pu ngeni, metung karing councilors tamu king Syudad Angeles. Friends, let's give it up for Councilor Attorney Giselle Dayrit.
Ayan, ibalik mo natin ito, Mayor. Sample. Dapat sample.
Tapos, yung isang plastic po, isang special puto bumbong, tsaka isang special bibingka.
At ipamagsan siya pera, ang dala na po Mr. Vincent Feliciano, CCK Dance Alumni.
Konting sugar lang. Okay na yun.
Yes,
To be followed.